Kilala ba ninyo si Heneral Fernando Manuel de Bustamante? Siya ay bahagi ng ating mayamang kasaysayan. Pero iwan natin kay Xiao Chua ang paghatid sa atin ng mga detalye kaugnay sa as- asasinasyon sa General. Sa Xiao Time, ako ay Pilipino.
Makasaysayang araw po. It's Xiao Time! two hundred ninety-three years ago, pinatay ng mga praile at ng kanilang mga kabig si Gobernador General Fernando Manuel de Bustamante y Bustillo, October eleven, seventeen nineteen. Paano nangyari ito? Matatandaan na nang dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, ginamit nila ang Katolisismo bilang isang ideological state apparatus upang itanim sa puso ng mga tao ang pagsunod sa layunin ng kanilang pananakop, ang pagkakaroon ng mga kayamanan para sa Espanya. Walang separation of church and state noon. Ang praile ang kaagapay sa, pananampa, sa pamumuno. Ngunit, isa sa mga pinunong sibil ang nagpasaway. Patuloy na pinaaresto ng liberal na gobernador-general na si Fernando Bustamante ang mga may utang sa gobyerno kahit sila ay humingi ng sanktuaryo sa simbahan. Itinuring itong pambabastos sa simbahan ng mga obispo, kaya nagtangka sila kay Bustamante. Ipapa-excommunicate ka namin. Kaya lalo niyang pinakulong ang mga obispo, pati na ang arsobispo ng Maynila. Kaya mga paring Agustino, Dominicano, Franciscano at Recoleto ay nagbalak. October eleven, seventeen nineteen. Nagtipon ng mga pare kasama ang kanilang mga kabig mula sa simbahan ng San Agustin at nagmarcha patungong Palacio del Gobernador sa loob ng Intramuros. Hindi sila napigilan ng mga bantay. Sinugod nila ang ikalawang palapag, dinampot ang Gobernador General at kinaladkad at pinagsasaksak hanggang mamatay. Dumating ang kanyang anak upang iligtas siya, ngunit ang anak niya ay napatay din. Dalawang asasinasyon ang nangyari. Matapos noon, nagmarcha sila patungong Fort Santiago at pinalaya ang mga obispo at arsobispo. At ang arsobispo ng Maynila ay ginawang interim na gobernador general ng Pilipinas sa loob ng ilang linggo. Nang isang obispo ang magbiro sa Pangulong Noynoy Aquino na siya ay ipapa-excomulgado sa kanyang pagsuporta sa Reproductive Health Bill, naalala ng mga historiador ang insidente noong seventeen nineteen. Tunay na malaki ang impluwensya ng simbahang Katoliko sa buhay ng mga Pilipino noon at ngayon. Wala mang tinatawag na Catholic vote. Ang kanilang kaparian ay umaabot sa liblib na mga lugar ng bayan. Ang kanilang pakikialam sa politika ay itinuturing nilang tungkulin sa paggabay sa kanilang mga tagasunod. Para sa akin, may kalayaan ng mga paring ipahayag ang kanilang mga paniniwala bilang mga mamamayan ng Pilipinas. Kung nagpapaapekto ang ilang mga lider natin sa kanilang mga nais na ipatupad dahil sa pakikialam ng simbahan, problema na nila yon at natin. May kalayaan din ang pamahalaan na gawin ang sa tingin niya ay nararapat. Ako po si Xiao Chua para sa Telebisyon ng Bayan. And that was Xiao Time.